Uy, what's up, GoFam? Okay, so may mga nagtatanong ba't di na daw ako nagba-vlog ng mais, GoFam? Eh, tapos na kasi yung activities natin sa mais, GoFam. Pero pagbibigyan ko kayo para at least makita nyo naman kung ano na nangyari dun sa mga pinagbablog natin, di ba? Yung mga tinuro natin mula land preparation, yung mga spacing, yung mga methods natin, timing na application, mga dosage. Ayan na, eto na GoFam, finally, eto na yung bunga. Okay, para at least eh, ang hirap naman, no? Salita tayo ng salita, wala namang resulta. O, di ba? So ito, papakita ko sa inyo, GoFam. Boom! Yun. <clears throat> So, ayan na itsura niya, GoFam, oh. Ito ay nakalimutan ko na kung ilang araw to, GoFam, pero more or less nasa ano na to. Mga nasa 80 plus days na to, 90 days na. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, makita nyo yan, tuyong-tuyo na yung kanyang silk. Wala na. Tapos na yung pollination yan, GoFam. So, dito tayo. Ayan. Dalawa-dalawa yan, GoFam, oh. <clears throat> Ayan. Hindi ko masukat, GoFam, eh. Wala akong, alam mo yun, yung mga nagdadala ng mga bote-bote, eh. Pero, ayan. Ayan siya. So, hindi masyado sumang-ayon yung panahon sa atin, GoFam. Kasi nga, eh, meron tayong siguro almost 2 weeks na walang ulan. Tapos biglang ulan. So, yung timing ba nung watering natin. Alam nyo dito sa atin, GoFam, eh, wala naman tayong patubig. Nakaasa lang tayo sa ano, dasal lang talaga tayo. So, hindi masyadong umayon. Tapos nung nag-uulan na, ayun na, may mga ganito na, oh. So, ayan yung mga, ayan, mga nakaka-apekto yan, GoFam, sa ano, sa yield natin. Ayan. Okay, so nasa ano na to, GoFam, kung hindi magkamali, nasa dough to dent na stage na to, GoFam. Kasi mga stages natin, di ba? From tasseling, ayun, yung tasseling, di ba? Tapos yung R1, yung tawag doon, GoFam, tasseling at saka yung silk. Pag lumabas yan, R1 yung tawag dyan, GoFam. Tapos sunod doon is yung blister, yung parang, ano bang blister? Alam mo yung pag napasok ka ng mainit na tubig, GoFam, yung balat mo, di ba, parang bumubukol na parang nagkakatubig. Ayun, blister tawag doon, GoFam. Tapos sunod doon is milking. Milking to dough, siguro mga 93 day, ay 93, 90 days, R3, GoFam. Tapos dough to dent, ayun, nagkakaroon na ng laman. Tapos lumulubog na yung butil, GoFam. Okay, yung mais mismo. Tapos dent to maturity na, GoFam. Yan, pag mga ganyan na, oh. Ayan, oh. Tapos antay mo na lang yan na magiging brown yung mga yan. Okay, ngayon, tansya ko, GoFam, magiging malaro to kasi nga hindi tuloy-tuloy ang araw at saka Madaming moist yung lupa, GoFam. So syempre nade-delay din yung maturity niyan. Okay, so gusto ko lang pakita sa inyo, GoFam. 'Di ba? Yung mga ganyan, meron tayong mga hindi lumalaki. Okay? Usually yan, GoFam, cause yan nung pag hindi maganda yung drainage mo. Okay, naglalag yung tubig. Ayun, tignan nyo. Ito, itong part na to. Ayan, dito naglalag yung tubig, GoFam. So nakita nyo yun, no? Bansot. 'Di ba? Nakita niyo yan? Maliliit. Tapos ganyan yung dahon, no? So malnourished siya, GoFam. Yan ang problema kapag naglalag yung tubig. Okay, so yun yung update natin dito, GoFam. At antayin na lang tayo ng harvest. Sana walang bagyo. Sana okay din yung mga pananim. Kung nasundan nyo yung ating mga vlog, GoFam, eh more or less pogi din yung inyong maisan. Presyo na lang yung kulang. Sa mga nagtatanong pala, GoFam, kung anong variety nito, ito ay 8282S. Ayan, oh, makita nyo, dalawa-dalawa, GoFam. Oh. Boom, boom. Dalawa, two. So, ayan, dalawa din. Dalawa, dalawa, dalawa.